So yun mga boss, may dinala dito motor. Sakay na sa kulong-kulong at eto na. So first check up natin dito sa sakto ano siya, Sniper V one. Kickstarter niya mga boss, wala na. Lock na. So buhayin natin. So ang order niya mga boss, fifty-eight thousand five hundred eighty-five. So check natin yung ano, starter. Wala na mga boss. Talagang nag-lock na yung piston niya. Oh. Oh. So yun, umpisa na natin baklasin para malaman natin. So wala nga pala yung may-ari nito, iniwan lang dito yung motor. Kaya ito, kailangan natin videohin para malaman natin kung ano yung problema. Sa mga boss, pag ganito, sigurado na yan kapag uh, stock up ang ganitong Kickstarter. So, piston niya. Ano kayang matitunghayan natin na boy?
Surprise.
Surprise mga boss. So, hindi natin chinek yung ibang electrical. Direct na tayo agad doon sa makina para malaman natin kung anong problema. Wala. Wala na pala dito. So, makita nyo dito bago pa yung block niya mga boss. So, yun din ang sabi ng may-ari, bago pa daw yung kanyang block. So, hindi natin alam kung saan to ginawa, no? So, may nabanggit yung isang customer kanina kung saan. Pero hindi natin babanggitin kung saan shop yan. Siyempre, hindi naman tayo naninira ng kapwa natin shop. Galang na rin natin yung mga kapwa natin may mga tindahan. Uh, Buksan natin agad yung water pump. Dito na agad tayo kasi babaklasin din naman natin. So, sa mga ganitong senaryo, napakaluwag nito. Sobra. Halos di na meron sa yung impact. Hindi na natin kailangan mag-top dead center dito dahil nga stack up na yung kanyang piston sa loob. So, possible pag mga ganitong senaryo, baka natuyuan ng langis. Ito, ang luwag din, eh. Grabe. So, ibig sabihin, talagang may may remedyo nito pero hindi na nila tinuloy. Kasi lahat ng mga ito nililuwag. Check natin to. May coolant naman. Sana yung coolant. Bantot. Grabe, oh. Grinder boy, oh.
Wow.
Wala mga boss, choco na gatas to. Tignan nyo. Masama to. Tignan nyo yun, oh. Kasi ito pinukpok mga bossing, oh, makikita nyo. Pinagpapalo para lang matanggal yung cam bolt. Tapos ito, choco na gatas na to, makikita nyo. Naglatik na. <clears throat> Ay, ay, ay. Mamaya, makita natin yung makina niyan mga boss, kung anong meron. So wala ko ng tools, medyo kulang yung tools ni parang Arthur.
Ala ko kompleto. Kulang pala.
So dito tayo. Kompleto na ano. Ganun talaga. Oy, Master J J, pumasok ka na!
Miss, miss ka na ni Ngonge.
Hirapan na kami dito. Nahanap kami mo. <laughs> So medyo matagal na pa-stock ng motor na to, kung mapapansin niyo. Ewan ko kung kasama ba to sa mga nabaka, sa mga nakaraan. Parang gano'n na nga to. Pero sana, maayos natin. Kasi ito, kulang na oras. Tigas ng hose niya mga bossing. Ah. Una.
Ano nabuksan yun? Huh?
Saan mga boss? Iyo. Dapat. Grabe, may mga pandikit oh. Pandikit pa naman. Mga head, ayan oh. Yung mga pandikit mga boss. So di tayo naglalagay ng mga ganyan. Ang dami talagang gumagawa ng hilig paglagay ng pandikit. Kaya pa kayo maniwala sa gawa niyo. Basta takot kayo matagasan ng head. Ayan, tanggalan natin yung
Sir Arlen.
ah. So, buksan na natin mga boss.
Sir.
Change oil.
May valve spring ka ng Sniper one fifty? Kahit luma.
Maghahanap pa po.
Bibilhin ko na lang.
Ayan, maghahanap pa sa bakalan.
Oo, ang ginagawa na naman dito ng
Hmm.
Baka. Wala na oh, Kickstarter oh.
Ako, kukunti.
<laughs> Tumukod ang kanyang starter.
Yan, power mga boss. Walang power sa lipa. <clears throat> Pasti lang. Oy. Star, star, star.
Oscar!
Mukhang matagal to nakatambak. Kita nyo naman yung minamag yung block. Siguro mga ilang buwan na to nakastock. Okay, may kuryente na naman mga boss. Pawala-wala yung kuryente sa lipa kanina pa. Hoy, Bertalik, ayusin nyo. Huwag nyo agad patay-patay buhay yung kuryente. Umahangin pa lang. Small.
Palit ako ng lithium battery. Nasablay pa rin.
Battery.
Laging pa rin.
Yata, bagong sayan yata na motor sa R B yung kailangan.
Mga intindi.
Sayan na motor kailangan ni Sir R B.
Tapos ay pinalitan ng starter relay. Subukan nagpalit. Ganun pa rin.
Yan pa rin.
Ayaw maubos ang problema no.
Pero hindi masyadong maganda. Parang
Dito, tanggalin natin yung manifold. Pag mainit na yata. May mainit naman eh. Ah. Ano kaya makikita natin dito mga boss? Makikita na ba natin si Darna dito sa loob nito? Darna! So yun, may kuryente na ulit. Grabe mga boss. Pawala-wala yung kuryente, nakakailan na. Ay, sa kabila mga boss. Ito, masakit na ang tuhod. Hindi natin yung clutch mga bossing. Sayang ang paa.
Tinamaan.
Ay! Clutch baga agad. Ito na, tanggalin na lang natin yung manifold. Manifold bolts sa intake, ano mga boss. Tigas ah.
Ano kaya na matagal? Ah, ba't ganyan na naman? Kaya nga, matagal na ito nakatambak. Ngayon lang ipapagawa. Check natin ito mga boss. Ah, ah, tigas. Earring. Earring. Baklas. Mga boss. Destroy itself na ito. Alright, puro pandikit. Ay, ay, tuyong-tuyo. Oh. Wala na. Pag mga ganito, oh. one hundred percent sira ang block nito. Ano? So, mga pansin nyo, tuyong-tuyo yung ibabaw. Buksan mo yung flash R J. Yun, oh. Oh, ayan mga boss, oh. Pati rocker mo. Tuyong-tuyo mga boss, oh. Ayan. Wala na to. Sabit na block nito. So, change oil na to mga gar. Palit siguro na lang sa atin, gar. So, yung mga ganyang klase ng senaryo, natuyuan, automatic yan. Sira ang block niyan. Lalo na pag natagalan. So, itong senaryo nito, medyo natagalan to. Kasi, you know, kita nyo naman yung ibabaw to, yung tuyo. Ah. Ilang minutes na tayo, Jay?
ten, eleven.
ten pa lang.
Okay, eleven.
ten pa lang, oh. Tingnan mo, oh. eleven minutes. ten pa lang. Kita nyo naman, mga gar. So, yung mga gar, dito na tayo sa head bolts. Alisin na natin. Ayan, mga gar, oh. Tuyo nga. So, tinira na natin yung kanyang head bolt. Yung kanyang ano, engine support bolts. Dito na tayo guys sa uh, cams. Try na natin yung cams niya. Cam bolt pala, cam bolt. So guys, hindi natin tatap dead center. Walang tools yung kumalas nito mga boss. Kung mapapansin nyo mga boss, oh. Grogi mga boss. Parang si Jungkook lang grogi. <laughs> Jungkook, ano na? Tuyo-tuyo mga gar, oh. Yeesh, oh, mga bakal-bakal mga gar, oh. Oh, oh. Grabe na ito mga gar. So, ano, diretso na tayo sa head agad. Huwag na natin bunutin yung cams dito. Mga gar, tuyong-tuyo gar. Stock up gar.
Napakahusay na nagdikit ito mga gar, oh. Nilagyan ng pandikit mga gar, oh. Parang sa wala mga gar. <clears throat> So yung mga panalo, lagi natin susubukan yung langis kung umaakyat bago natin i-release yung mga motor sa mga may-ari. Ano, lalo na pag ginalaw niyo yung makina. Napaka-importante nun. Isang malaking factor yun sa pag-check up. Pag mekaniko kayo, unahin nyo lagi yung langis, siyempre. Kasi yun yung buhay ng motor natin. So sa kaso ng motor na to, kitang-kita nyo talaga na tuyuan siya. Dahil nakita yung mga bakal sa rocker arm na yan. Start, kickstarter niya mga boss. Ayaw na gumalaw. Ito na mga boss. Wala na siya mga bolt sa ibabaw. Ito na mga gar. Kulang talaga yung tools ni Gar. Dami niyang kulang na tools mga gar. Hindi siya makakabuo ng motor gar. Ito mga gar.
Nangangalay na ko guys. <laughs>
Ito gar. Wala na mga gar. Di na mabunot mga gar. Yun, nabunot pa yung isa. Wala na mga gar. Tuyong-tuyo mga gar oh.
Oo.
Oh.
Sal-sal gar.
Oh, wala na gar. Ang gaspang na ng kanyang ano oh.
Ruler.
Roller, wala na. Mga gar, di na mabunot mga gar oh. Ay, wala mga gar. Naipit na mga gar. Ano, bunot natin natin head mga gar. Doon ka na sa kabila, Master Kanor. Finally. Ah, gusto na sumama ng ilalim. Babaw lang muna. Oh, wala na piston mga gar. Nakabaon na gar oh. Ay mga gar. Oh. Wala na, di na umahon. Ito mga gar oh. Ito pa, baluktot to. Nakabuka yung ano nyo. Yung kanyang ano. So makita nyo yan mga boss, oh. Tuyo yan oh. Stuck. Ito na tayo mga boss. Sana matanggal pa natin. Mahirap dito. Ayan oh. Ayan mga gar. Kayod mga gar oh. Ayan oh. Oh. Kayod mga boss. Sayang ang block kahit bago pa yan. Ito masaklap. Umipit na mga boss. Ayun umahon. Ala. Parang nabaha ata to.
Stock up.
Stock up mga boss. Paano to? Hanggang ilalim yata to mga boss.
Wala na mga boss, umistak na. Hanggang dito na lang siya, oh. Hindi na umahon.
Ah.
Yawi.
Iya.
<laughs> Baak, ikabila mga boss. So yun mga boss, titignan pa natin hanggang dun sa ilalim kung ano pa yung makikita natin. Saka natin gagawin lahat. So yun lang mga sir, ito muna yung ating bunga dito sa ating Sniper one fifty na nakita, na pinapagawa nila boss. Wala na, tuyong-tuyo. Hindi na matanggal yung ano. So ispatan pa yan ng bakal para mabunot. Tignan natin kung paano natin didiskarte yung bunutin. Yun, tuyong-tuyo. Wala na mga gar. Okay, yun lang muna. Hi mga boss, magandang hapon. Ito, time check, four forty-two P M. So bakbak pa rin tayo hanggang ngayon. Ito ang nasira kay sir, timing chain, rocker arm set, cams. May kayod din ng konti yung block pero pwede pa to kasi wala na siyang budget. Ito yung uh, matindi oh, mga lining, mga plate, pudpod mga gar oh. So umalis na yung may-ari at uh, i-chat na lang natin pag nabuo na. Ito na yung ating Sniper one fifty kanina, nakasakay sa kulong-kulong. So ngayon is bubuuin na natin siya mga bossing. So nalinis na rin na yung makina. So lininis naman ni R J yung head. Tapos syempre papalitan natin ng bagong valve seal. Tapos mga lining. Ayun, buti na lang at kahit papaano marunong tayo magbakas hanggang dito sa part na to. So kaya naman natin bakin hanggang sa ilalim. Kaso masyado nang marami tayong ubusing oras dyan. Sayang naman pag marami dumating na customer. Kaya hanggang dito lang muna tayo lagi. Time check, six oh three P M mga boss. On process pa din itong Sniper one fifty. Ayan, so napalitan na natin yung ibang mga pyesa. Ito, ando si Mang Kanor nagkakabit ng mga bulb. So malapit na itong matapos mga bossing. So kailangan mapaandar natin, at least malaman natin kung ano pa talaga ang uh, iba pang problema, no? So kailangan mapaandar na natin. So pinilit ko nang hanapin yung ibang pyesa, lumabas pa ako para makabili lang ng mga iwala. Tulad ng timing chain guide na ubusan kami. So yan muna yung kinabit natin, ano. Yan, si Mang Kanor nagkakabit ng bulb. So na-install niya yata niya yung iba. So matatapos natin to at aandar to. So yung mga boss, mandar na. Ito yung ating ginagawang sniper dito mga bossing. So ayan, at tataas natin ng konti ang minor. Uy, nakakita agad ng langis. Ayos, kita ko na dito. Taas minor pre. Taas mo minor. Baba na minor. So yun mga panalo, ito na yung ating ginagawa sniper. Uh, masakit-sakit na yung nagastos nito.
Pag gago, may kagat ng ano.
Sira na.
Hindi.
Yung adjust ng idle.
Hindi, may kagat na ano.
Ha?
May kinain na yung ano daga.
Daga. Hmm, sige na at uh, kinain ng daga. <laughs> First fire mga boss. After ng kanyang ayaw umandar kanina dito.
Ayan na, umandar na mga boss. Ganda ng andar. Ayan o, ayos. Ay, salamat. Ayan, umandar na din mga boss. Ayan na, may langis. So, ito na yung ating ginagawang Sniper one five five, one fifty kanina pa. Ayan, maraming langis na sa taas. Check natin yung oil dito. Dito lagi check mga boss. Ayan, ito. Ayun, lakas. Alright. Ano ba yan? Ganda ng tulo ng langis. Pwede na to. Okay na mga boss. Pwede na siyang gamitin ng may-ari. Alright, so bubuhay na natin at para mauwi na din. Chat natin yung may-ari kasi ayaw din natin naman yung nakatambak dito. So water pump seal na lang, napakadali lang noon. Water pump repair kit, papalitan natin. Ayos, maganda, maganda. Ito na mga boss, finally tapos na yung ating Sniper one fifty na sakay sa kulong-kulong kanina. At ito, pwede nang gamitin pang araw-araw. Ayan, umaandar na ulit. fifty-eight thousand five hundred eighty-five. Okay na siya mga boss. Oh. Goods.